Mayong adlaw sa tanan, mga ma'am ug sir, di na po kita sa Bohollywood. Mo kini ma dire sa Sikatuna, Bohol. Sa mga first timer mao sama nako, mag video video ta dire bita, mag voice over flower na pud ta dire, mga auntie, mga uncle ha, sir ug ma'am, sir. Sus Ginoo ko. Mao ni ang Eiffel Tower sa Paris, France. Kasi nakaadtog Paris, naa ka na diri sa Bohol. Mag-ikot-ikot pud ta diri, mga ma'am ug sir oy, kay mama na ating malipay kita. Yan na jud mo ni ang trademark na mo jump jump ta. So diri dapita na ang Amsterdam. Bahala na mo kung sa pag-pronounce kay bulok man ko. Oh, bulok man lagi ko. Di man ta ka ano, Bisaya ra ta ay dari bahala mo ba kini mo na sikat sa Singapore. Oh, di na ka kailangan matug Singapore kay di aron na sa Bohol. Ay sus Ginoo ko. Usa ra na siya ka tour pero wa jud ni na mo na tour tanan kay hapon na man gud ni. Diya kapoy na pud ang mga lawas ug mga tiil ani mga tuhod tiguang na jud mga inyong mga lingkod. So mao ta diri nagpa-feed po ta sa mga koi fish, dagko kaayo gud guys, nindot di mga color, guys. So mao na siya, guys, oh, na mga trademark diha, mga landmark o etc. etc. Ug unsa pa nang mga manang mananap, malang mananap, malad na sila, malangan ta ni mo na ang Golden Gate sa San Francisco. Ay sus Ginoo ko. Shout out kay Mami Clota nga hinglabay siya diha sa Golden Gate na nag live live. So mo to ang mo ni Amsterdam, mo ni ang trade sikat pud, no. So diri dapita magikot-ikot po ta diri dapita, mabot o maglibog mo ta ani kung sa voice over ani ay kay kailangan mga jud mo voice over. Basta mao na ipakita, sabta na lang na ninyo ay kay labad hong oh diya mo kini sa Inday Bones kasama nato. So mag-review ko na kay wa man tay drone kay pobre ra malagi ta. Sus Ginoo ko. Sabta pud taon ninyo oy. So, na, samtang nagtrabaho ta diri, nakalimot na ko unsaon na ni. Mag voice over gud ko. Unsa may pag voice over? Ay, shout out na lang na si Inday Bon, si Mami Ellen 2.0, si Mami Clota as well, mga family na sa Leyte, halabira, makaari ra lagi tag Bohol, Bohollywood. Oh, kana ginaw. Combination na sa Bohol ug Hollywood. Ah, no need na. So mao ni si John ay kabayo na yan. I love Mirror of the World. Oh, mirror, nandyan lahat. Kung gusto mong hindi mo pa nalibot ang buong mundo, dito ka na sa Mirror. I love Mirror in the World. Ang entrance fee, guys, 150. Diyos Ginoo ko. Barato ra. Lingaw nakakap. So I suggest nga buntag adlawan, buntag or medyo kanang sayo-sayo ba kay nakini ngit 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 na nimo ni wa na mo nalibot ay kapoy kaayo saka na nindot ni og nay drone, guys, nya kay pobre naman ta nga vlogger, poor traveler, solo traveler, wa tay taga video. So nagkisuyo ra ko ni Kuya Guard, hatag pud tag tip gamay oy para pud malipay ng kalag ba. So mo na siya, guys, balik-balik mo kon video eh basta at least napakita akong dagway ba kay nga na jud ning mga Poor traveler. Ah, nakalaag ta diri dapita, natay sponsor ana. Wa naman ko'y maingon nga yaman ni na daw ako sus, Ginoo ko. So duol ko aning kuya kay abi kog afam. Sus, kay di man di ay pure Pinoy man di si Joy. So nangutana sa atong page, ambot shout out sa iyo, kuya, imo kung imo ning makit-an, i-follow in town, maluoy ka sa akong kalag. Guys, Ginoo ko. Bisaya na siya, guys, taga ambot nakalimot ko diya kini sila, taga nakalimot mo kog taga asa ni sila. Shout out sa nila ma'am, mga ma'am jud na ha. Nang mga ma'am, mga babae jud na si Joy, naunsa pa pod mo. And that's it. This is Miss Cynthia Villar. Charis. <laughs> This is FlorDexplorer, proud Bisaya.